So what's up mga katarget? Ah, itong araw nga pala na ito ay huling video na natin dito mga katarget sa ating alagang labuyo. Dahil kukunin na siya ng pangalawang magiging amo niya. Ito nga pala yung pinarapol natin na labuyo at ngayon inaantay ko na lang yung kukuha ngayong umaga na to. Ah, huling video na nga natin sa kanya to. Ah, ah, magiging ano ko naman dun sa pangalawa mong amo eh. Magiging sagana ka din sa pagkain doon. At yun, mamimiss natin itong labuyo na to. Binatilyo siya mga katarget. Kaya nagawa ko ng vlog kasi <laughs> huling vlog na natin to sa kanya. Mamimiss ko talaga to at napakabait. Sobra. Kaya hinihintay ko na lang yung kukuha nito. Ngayon yung usapan namin eh. Bago ako pumasok sa trabaho. At ito na nga siya oh. Hoy. Kamustahin na natin to. Kukunin ka na ng bago mong amo ha. Magpakabait ka dun ha. Matapang na siya mga katarget. Yung mga babae dito nilalabanan niya na. Tsaka yung mga binatilyo lalaki dito. Yan, kukunin ka na ng magiging bago mong amo ha. Magpakabait ka sa kanya ha. Krrr. Mamimiss ko to guys pag pinapakain ko sa kamay ko. Yan. Ang Ang naging technique ko nga pala dito guys. Kanina kasi nagpakain na ako ng manok eh. Ang naging technique dito ay hindi ko siya pinakain ng marami kasi para maganda yun. Pag uh, pinakain siya ng magiging amo niya, magiging komportable agad siya. Parang malungkot siya. Malungkot ka ba? Mamimiss mo ba ako? Ganun talaga guys. Siyempre pinarapol natin yan. Kailangan natin ibigay sa nanalo. So mga target, ito dumating na si Tol. Yan, kamusta yung biyahe boy?
Okay lang.
<laughs> Ayan, siya yung kukuha ng labuyo natin at siya yung nanalo. At ito nga, samahan na natin to sa may, sa may labuyo natin. Ayan. Ayan. Ito yung kukunin niya ngayon. Ito boy, pinakain, hindi ko na to pinakain masyado. Dahil para kapag uh, pinakain mo siya, eh, mabilis kayang matandaan. Ayan.
Maamo naman eh.
Oh, medyo maamo na yan. Kulang na lang sa himas ng konti yan. Ayan. Kunin natin. Oh, kunin mo na rin tali. Yan. Lalagay natin ito sa may...
Hindi, kahit alisin mo na yung tali.
Hawakan mo nga muna pre. Kukunin lang muna natin. Yan. Ganito talaga siya pag uh, unang-unang kinukuha. Kailangan dandahanin mo lang din sa may pagka, pagka Nangungulag kasi ngayon yung mga labuyo. Tulad ng mga nandyan sa akin. Puro masasakit ang katawan ngayon. Kaya ganito sila, mahirap hawakan. Yan na yung magiging bagong amo niya mga katarget.
Lalagay lang din to sa ano, sa manukan ni Kuya.
Manukan. Ay, yung nakatali lang siya. Ganon. Hindi pala eh. Malayo-layo din ang biyahe ni pare ko eh. Ay, biyahe mo?
Ba na to?
Cabanatuan. <laughs> Cabanatuan yan. Teka lang, kuha tayong straw pala. Kuha muna tayo ng straw. <clears throat> Pasensya ka na medyo makakalat. Ano yan? Butasan na lang natin yung box.
Hmm.
Siguro na sesto.
Marami ka pala alaga.
Ha? Oo, oh, yung mga kalapati. Andito din yung mga kitiko eh. Kaso nga lang, mga abono ko lang yun. Ito kahapon, yung isa ko dito. Bago lang, binigay sa akin. Kita mo kagaling ano. Nagbigay ako ng labuyo, pero <laughs> nagbigay din sa akin ng labuyo. Ayan, bago lang din yan. Ito, bagong bigay lang sa akin kahapon yan mga target. Ayan o. Oh. Ayan. Kita mo lahat ng labuyo nag-iitim na ganito. Ibig sabihin ng season na nila. Ala na, hindi na naman lalaban na maayos yan dahil kasi nangungulag. Ito pa isa ko. Dalawa yan eh. Tatlong labuyo na yan. Ayan pa isa.
Pero yung mga ganito, lalaki pa. Oo.
Oh, lalaki pa yan. Binatil yan. Yan nga mas maganda dahil mabilis siyang paamuhin na ganyan. Ayan yung isa ko pang labuyo. Yan na, puro bono ko yan.
Kasi ano mo, silano.
Ay, ala na. Sino ba si...
Wala na yung maliit mo.
<clears throat> Ala. Hiniram ka. Kahapon lang hiniram yun. Pero yun naman, eh, nagbi-breed pa ako. Yun yung micro, yung mga bantam ko. Ayan. Ala, kakukuha lang kahapon. Hiniram. Yung si Baby Giant. Yan, lagyan na natin yan sa sesto para malayo-layo din ang biyahe ni pare ko eh. Lagyan natin sa sesto. Asan na ba yun? Butasan pala muna natin. Ito ilalagyanan yan pa. So bubutasan natin to para maayos. Kasi kutsilyo natin mo dito. Ayan na. Mapa. Pakibutas mo na. Para makita. Butas mo. Kahit ilang piraso lang. Laki mo ma, pabilog. Naku, nasama na si mama sa vlog. Mahihayin pa naman sa camera yan. <laughs> Okay na yun. Ito natin ilagay yan. Baka na muna yung gunting, pera muna po. Yan.
Dito mo pa tayo napagtanungan sa pamangkin ka daw mo.
Sino?
Sa may barangay yan.
Ay! Si Tito Ray. Medyo mataba.
Oh, pamangkin ko ay kaya.
Ah. Ayan, ilagay mo dyan. Yan, nilalagay na natin dito yan.
Hindi pa kasya.
Welcome ka na sa may... Ay! Wala. Sige, yan mo. Para, dapat pala sinama na natin tali ko, pare ko.
Hmm?
Sama mo na kayo tali. Baka kasi makawala eh. Wait lang. Lagyan natin ng tali para maganda. Ano kasi ito pare ko eh. Pagka kunyari, naka, <laughs> nakapuslit, napakalakas na ito. Bilis tumakas. Maninibago lang to sa sa ano niya, bagong gagalaan. Okay lang yan. Para pinakawala yan, sayang, di na mahuhuli agad yan. Ganyan lang yan, mailap kasi masasakit yung katawan nila ngayon. Taglugon ngayon. Yeah. Saan natin igaganito. Hindi naman na siya mapapana niya. Yeah. Siguraduhin natin to, sayang. Nakawala to. <laughs> Yan, safe naman na yan, pre. Maganda nga yung pagkakakuha mo, maga. Mahihirapan mo pag tanghali, lalo na may stress pa yung labuyo niya. Laki natin butas para hindi masyado mainit sa biyahe. Yan.
Okay dyan.
Okay na yan, ano. Okay na. Goods na mga target. Biyahe na lang to. <laughs> Tanggal na lang natin to. Pangit naman. Yan. Ah, secure ka dyan.
Okay na pre. Layo-layo pa babiyahin mo. <laughs> Yan, thank you. Yan na, babiyahin na niya yan.
May bago na siyang amo.
Ah. <laughs> So, ayan na mga target. Uh, iuwi na ni Sir Bonjay Garcia ang ating labo. Ayan. Ayan na. Secured naman na yan. Okay na. All goods na yan. Ayan. Yan, salamat sir. ah. Boy, salamat. <clears throat> Ingat ka sa biyahe. Bye-bye. Ayan. So, ayan na. Naibigay na natin mga target si ating labuyo at ingat si sir sa may biyahe. Sobrang malungkot pero masaya dahil nakapagpasaya tayo ng tao, di ba? <laughs> Yan. Sa lahat-lahat nga pala ng mga panood na ito, please like and share mga katarget at pasuportahan din ang ating Facebook page and YouTube channel. Pwede na rin kayo mag-subscribe sa aking Facebook mga katarget. Meron dyan nakalagay na subscribe. Subscribe na kayo mga katarget. Maraming salamat. Ingat kayo and God bless. Woo! Nakapagpasaya na naman tayo ng isang tao. Bye-bye.